Paano nga ba mas maging masaya sa work? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin na hindi lahat ng malalaman mo sa video na ito ay mai a-apply mo sa buhay mo. Maaaring yung ilan-ilan lang. Kasi iba-iba naman tayo ng sitwasyon, iba-iba naman tayo ng nararanasan. Pero kung lahat talaga ng malalaman mo sa video na ito ay magiging effective sa buhay mo, mas maganda kung ganun. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para maging masaya sa work, makisama ng maayos sa mga katrabaho mo. Yes, may mga toxic talagang katrabaho, pero naniniwala ko na mas marami namang mga katrabaho yung maayos makisama kesa sa mga toxic. Kaya kung makaka-encounter ka man sa trabaho mo ng mga toxic makisama sa trabaho, pagpasensya na lang natin. Pakisamahan natin, lalong-lalo na kung kailangan talaga sa trabaho. Pero yung katoksikan nila, dapat nating iwasan. Kung ano man yung katoksikan na nakikita mo sa mga katrabaho mo, wag mo na lang gayahin yun. Dahil kapag ginaya mo pa, baka magawa mo pa yun sa mga katrabaho mo na maayos makisama. Siyempre, hindi naman maganda yun, di ba? Kung toxic yung iba, at least ikaw, hindi. Paano naman sa mga katrabaho mo na hindi naman toxic? Simple lang, makisama ka ng maayos sa kanila. Bawas-bawasan yung pagiging suplado or suplada, bawas-bawasan yung pagiging sobrang seryoso. Kapag nag-aalok silang kumain kayo sa labas, sumama ka. Kapag nag-aalok silang gumala, edi sumama ka. Makipagkulitan ka sa kanila, makipag-usap ka sa kanila. Kailangan kasi maging malalim yung relationship nyo sa isa't isa bilang magkatrabaho. Diyan ka magiging masaya sa trabaho mo. Kesa naman wala ka masyadong nakakausap, wala kang circle of friends. Trabaho, uwi, trabaho, uwi, ganun lang. E di ang boring nun, di hamak na masarap kumita ng pera kapag masaya ka na nga sa bahay, masaya ka pa sa trabaho mo. Next tip para mas maging masaya sa work, ibigay ang best kung kaya at huwag pilitin kung hindi. Ang tinutukoy ko dito ay yung mga trabaho na binibigay sa atin ng boss natin. Kapag binigyan ka ng trabaho na kung saan gustong-gusto mo talaga yung trabaho na yon, ibigay mo yung best mo. Gawin mo. Kahit pa sa'yo lang ipagawa yan, wala kang katulong, hindi ka mabibigatan sa trabahong mong yan. Kasi sanay na sanay kang ginagawa yan at isa pa, gustong-gusto mo. Yung ginagawa kasi ng iba, kahit wala silang skill dun sa trabaho na yon na binigay sa kanila, pipilitin nila, ibibigay nila yung best nila. Ang magiging resulta, maganda. Kaya dadagdagan sila ng dadagdagan ng trabaho. Una pa lang, nagdadalawang isip na sila kung maibibigay ba nila yung best nila sa trabahong yon. Pero binibigay pa rin nila yung best. Kaya nadagdagan tuloy yung skill nila.
Ang mangyayari, sa kanila ulit ipapagawa yan. Nadagdagan yung skill nila, nadagdagan din yung trabaho nila. At kapag dumadami yung mga bagay na kaya mong gawin sa trabaho, dumadami rin yung trabahong ipapagawa sa'yo. Kaya kung ang isang trabaho na binigay sa'yo ay kayang-kaya mo at gustong-gusto mo talagang gawin yon, ibigay mo yung best mo. Push mo, pakita mo kung sino ka. Doon ka magaling eh. Pero kung ang isang trabaho ay wala ka namang skill doon, ibigay mo yung sakto lang. Next tip para mas maging masaya sa work, reward yourself. Yes, nagtatrabaho tayo para sa mga bayarin, para sa bills, pero wag mong isipin na hanggang dun lang yon. Isipin mo na nagtatrabaho ka para sa pamilya mo. Isipin mo rin na nagtatrabaho ka para sa sarili mo. Kaya kapag meron kang gustong kainin, huwag kang mahiyang gumastos. Kapag meron kang gamit na nagustuhan, gusto mong bilhin, huwag kang mahiya. Bilhin mo. Minsan lang naman eh. Ang mahirap kasi dyan ay yung wala ka nang naipon, wala ka pang naipundar. Mahirap maging masaya sa trabaho kung ganun. Kaya reward yourself. Pero maging responsable ka pa rin ha, kasi ang priority mo kaya ka nagtatrabaho ay yung mga pangangailangan. Next tip para mas maging masaya sa work, respect your boss. Kahit gaano pa ka-toxic yung ugali ng boss mo, respetuhin mo pa rin siya. Sumunod ka pa rin, maging good follower ka. Kung pinagalitan ka man ng boss mo, huwag kang lalaban. Mag-sorry ka, hingi ng pasensya, ganun lang. Wala naman kasi tayong choice kundi maging ganun. Nagtatrabaho tayo eh. Kahit wag mo na siyang respetuhin bilang tao dahil sa ugali niya, dahil sa katoksikan niya, respetuhin mo na lang siya bilang boss mo. Kasi kapag nirespeto mo yung boss mo, I'm sure magiging maganda yung trato niyan sa'yo. Kasi ikaw, tao ka, at yung boss mo, tao rin naman, kaya I'm sure maiintindihan ka rin yan. Pero kung ginawa mo na lahat, nirespeto mo siya, naging good follower ka, pero yung trato niya talaga sa'yo, hindi talaga maganda, toxic pa rin. Tapusin mo na lang yung kontrata at maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Well, ganun talaga eh. Alangan namang ipagsiksikan mo yung sarili mo sa toxic na amo. Kadalasan kasi sa mga empleyado kaya sila nagre-resign ay dahil wala silang magandang relationship sa boss nila. Pero ikaw, kung magkaroon ka man ng magandang relationship sa boss mo, doon ka magiging masaya sa trabaho. Pero balik tayo, kung wala talaga, naging good follower ka na nga pero toxic pa rin yung pakikitungo sa'yo ng boss mo. Pinanindigan niya talaga yung pagiging boss niya. Sa halip na maging leader, naging boss talaga. E di iwan mo na lang. Next tip para mas maging masaya sa work. Ito ay tip ko para sa mga wala pang trabaho ngayon.
Maghanap ng malapit na trabaho. Kapag malapit kasi yung trabaho mo, mas marami kang time para sa pamilya mo, mas marami kang time para sa sarili mo. Sabihin na natin yung trabaho mo, walking distance lang. O kaya sabihin na natin bumabiyahe ka, pero hindi naman lalagpas ng isang oras yung biyahe mo kapag pumapasok ka sa trabaho. At ganun din pag-uwi. Kapag ganyan, mararamdaman mo na parang hindi ka rin naman nagtatrabaho. Kasi ang lapit eh. Masaya magtrabaho kung ganun, di ba? Next tip para mas maging masaya sa work. Gagana lang ito kapag malapit yung trabaho mo ah. Magkaroon ng extra income. Sabihin na nating maliit lang yung sahod mo sa trabaho mo. Okay lang. Malapit naman trabaho mo eh. Meron kang time ngayon para magkaroon ng extra income. At kapag meron kang extra income, tapos masaya ka pa sa trabaho mo, edi mas lalong masaya yun. Kumikita ka na nga sa trabaho mo, kumikita ka pa sa labas ng trabaho mo. Malakas makaboost ng confidence yan bilang tao. Kasi doon mo talaga makikita na madiskarte ka talagang nilalang. Mafe-feel mo na blessed na blessed ka talaga. Kaya kung maliit man yung kinikita mo sa trabaho mo, maganda na magkaroon ka ng extra income. Kahit anong income pa yan. Mag-vlog ka, magtinda ka, mag-reels ka, mag-TikTok ka, mag-online selling ka, kahit ano. Hindi na uso yung tatawanan ka pa ng ibang tao dahil sa mga pinaggagawa mo sa buhay mo. Kasi iba na ang panahon ngayon. Pagandahan na ng diskarte. Lalong-lalo na ang mamahal na ng mga bilihin. At yun yung mga bagay na pwede mong gawin para mas maging masaya sa trabaho mo. Sana nakatulong ako sa iyo ka-person. Sana meron kang natutuhan sa video na ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe, alam mo na, subscribe mo na yan. Dahil sa channel na ito, marami pa tayong matututuhan.